So yung mga ka-Onyx, no? Abangan natin, no, kung ano ang lalabas sa sinapupunan ng aking mahal na reyna. Sana nga lalaki, ano? Abangan natin mga ka-Onyx.
Sana, sana.
Ayan mga ka-Onyx, good day and good vibes muli sa inyo, ano? Narito tayo ngayon sa Krus na Ligas, Quezon City at paalis na naman tayong muli, ano? Tayo ay papunta ng Calapan City, Oriental Mindoro. So pabalik ulit tayo, no? Para sa mga nagtatanong mga ka-Onyx, bakit lagi akong umaalis, no? Yung lakad natin ngayong araw ay official travel ito, ano? Kasi yun yung nature ng work namin, ano? Nagpupunta kami sa mga probinsya, lalo na sa Mimaropa Provinces, no? Yung Mimaropa Provinces, Mindoro Provinces, Marinduque, Romblon, and of course, Palawan Province, no? Yan yung aming uh, hawak na mga probinsya. Ito yung tinatawag nilang Mimaropa Region. Dahil dito, namimigay tayo ng mga, of course, ng mga ayuda, ng mga assistance sa ating mga farmers, sa ating mga fisher folks, sa ating uh, stakeholders. Nagbibigay tayo ng mga serbisyo, no, na kailangan nila pagdating sa agrikultura. Kaya tayo nagpupunta sa mga lugar na yan. So, kaya ngayon, ngayong araw ay papunta tayo ng Calapan City, Oriental Mindoro. At syempre, no, double purpose na rin yun, official travel natin. Nandoon ang ating mahal na reyna. Kaya makakapiling natin muli ang ating mahal na reyna. Syempre, namimiss ko ulit siya, no? Nasasabik na ako sa kanya at lalo na syempre sa ating baby sa sinapupunan niya. Pero ngayon mga ka-Onyx, no, bago tayo magpunta ng Calapan City, Oriental Mindoro, papunta muna tayo dito, no, sa U P Barangay Hall, U P Campus Barangay Hall. Dahil meron lang tayong aayusin dyan, ano? And then pagkatapos natin pumunta dyan, meron pa tayong trabaho ngayong araw, no? Papunta tayo sa West Foods Hotel, dyan sa may EDSA. Dahil meron pa tayong internal budget presentation para sa twenty twenty-five budget, no, ng aming division at ng aming buong agency ng D A Mimaropa Region. So samahan niyo ako mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa Lieutenant J. Francisco Street. Ito yung ating lalakarin, ano, hanggang doon sa dulo bago tayo ay kakanan at uh, naroon na yung C P Garcia at naroon na yung Barangay Hall ng U P, U P Campus. Sa umaga mga ka-Onyx, no, ito ang itsura ng Lieutenant J. Francisco Street dito sa Krus na Ligas, Quezon City. Actually, para rin itong ano, no, Maginhawa Street. Maraming mga maraming mga kainan, no, kaliwat kanan, marami kang makikita mga kainan, establishments dito sa street na to. Matataas ang mga buildings dito, ano, mga ka-Onyx. Tignan nyo. Ayan, no.
So ito, kakanan na tayo rito, ano? And then C P Garcia na. At nandoon na ang Barangay Hall ng U P Campus. Meron ding uh, mga paradahan ng tricycle dito, ano, mga ka-Onyx. Ito na ang C P Garcia, mga ka-Onyx, at sa kaliwang bahagi ay U P Campus na ito, ano. Yung nakikita natin dito ay U P Campus na, ayan, no. Yan. At syempre, ang Krus na Ligas, ayan, nakita nyo mga ka-Onyx, no. Merong sign siya na welcome, Krus na Ligas. So malapit lang sa bahay natin, ano, yung uh, U P Campus at ganoon din yung uh, Barangay Hall ng U P Campus. Walking distance lang siya mga ka-Onyx, ano. Ito na yung uh, U P Campus, ano, mahaba yan, no. Itong nilalakaran natin ay C P Garcia ito, ano. And then sa kaliwang bahagi ay U P Campus. So papunta na tayo mga ka-Onyx na dito sa Barangay Hall ng U P Campus. So ito na, papasok tayo sa loob. Iwan ko muna kayo sandali, ah, mga ka-Onyx. Pasok lang tayo sa loob ng Barangay Hall. Akyat tayo sa taas, no, mga ka-Onyx. Dito tayo tinuro. Ayan, tapos na tayo sa ating activities, no, sa Barangay Hall. Kaya papunta na, papunta naman tayo ngayon sa West Avenue Suites, no, para sa ating activity para ngayong araw. Mag-abang na lang tayo ng taxi dito mga ka-Onyx, no, para medyo mabilis tayo. Ito yung taxi, tingnan natin. Dito na tayo sa Hotel Suites mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx, no, narito na tayo ngayon sa West Suites Hotel, ano? At kasalukuyang lunch break namin kaya medyo nakasingit ako kahit paano, ano. So nandito tayo ngayon sa nineteenth floor, ano, sa pinaka-rooftop ng hotel na to. Nandito yung ating venue. So lunch break lang kaya medyo nakapag, uh, pakita ako sa inyo, ano. So tignan nyo mga ka-Onyx, no. Uh, ito yung itsura niya, no. Kung makikita ninyo, nasa nineteenth floor tayo, no, dito sa West Avenue, malapit sa S M North, EDSA. Ayan. Kita nyo mga ka-Onyx, no? So, ang taas natin, ano? Grabe, kitang-kita natin itong mga kabahayan sa baba. Even yung mga buildings na nasa harapan natin, ayan. So, meron din bagong uh, building na ginagawa rito. Ito. Yan. So, ito yung itsura niya naman sa bahaging ito. Medyo nakakalula lang mga ka-Onyx. Ayan, no? No, nakita niyo yung mga sasakyan, ano? Grabe, oh. Yun.
Yan. Dito naman sa kabilang uh, bahagi ay makikita natin yung mga kabahayan. Ayun mga ka-Onyx, oh, yung S M City North EDSA. Natatanaw nyo ba? Yan. So malapit lang yan dito mga ka-Onyx, ano. Okay? Ito naman ang makikita natin sa kaliwang bahagi mga ka-Onyx, ano. Makikita natin din dito yung landmark, ano. Ayun, oh. At yung uh, S M City, landmark and then S M City rin, tanaw rin dito, ano, sa kaliwang bahagi. At yung mga buildings niya, kitang-kita rito mga ka-Onyx. Ayan, no. And yung baba niya, ayan, makikita natin yung mga kabahayan, no, sa baba. Wow, ang ganda. Nakaka-relax dito sa rooftop, no. At the same time, nandito lang yung venue natin mga ka-Onyx. Ayan, no. Ito lang yung venue natin, ano. Ayan. Yung mga kasama ko nandoon lang, oh. Ayan. Balik lang ako dun sa aming uh, activities ngayon, ano. Then, uh, balikan ko kayo mamaya bago tayo magpunta ng Calapan City. Ayan, mga ka-Onyx, no. Tapos na yung ating activity ngayon, ano. Kaya papunta na tayo ng Kamuning Bus Station going to Batangas Pier bago tayo dumiretso ng Calapan City. Abang lang tayo ng taxi dito mga ka-Onyx, no.
Yari ka.
Bawal ang walang resibo sa inyo.
Oo, bawal.
Ah, kaya kailangan mayroon talagang resibo.
Oo, kailangan pati yung resibo ay yung ano mo, detalyado yun para oo, meron kasing ano eh, iba na ayaw nila ng resibo-resibo dahil hindi, tas, ang ah, iba naman, namahalan sa resibo kasi ang isang resibo kasi ganun lang ka ano, tag fifty na ngayon, ang mahal na rin kasi ng resibo.
Detalyado. Resibo. Bakit tayo nila ng may resibo? Dati ba?
Dati twenty-five lang eh.
Nakasakay na tayo ng bus mga ka-Onyx, no? Papunta ng Batangas Pier. four thirty p m ang alis. Ayan, Batangas Pier na tayo mga ka-Onyx, no? At nine p m ang nakuha nating ticket ng barko. Nasa loob na po tayo ng barko at maya-maya lang ay paalis na tayo. Ayan mga ka-Onyx, no? Narito na tayo ngayon sa ating bahay dito sa Calapan City. Sumakay lang tayo ng tricycle at hinatid tayo rito, no? one hundred fifty pesos yung ating binayaran. Ganito lang talaga yung aking nature ng aking uh, trabaho, ano. Darating sa bahay, gabi, minsan ating gabi, minsan naman madaling araw. So yun talaga yung uh, lagi kong nararanasan. Gaya ngayong gabi, no? Uh, eleven fifty p m na mga ka-Onyx. So pasok na tayo sa loob ng ating bahay. At naghihintay na ang ating mahal na reyna.
Good morning mga ka-Onyx, no? Good day and good vibes sa inyo. Siyempre naman, no, masaya ako ngayong araw na to. Siyempre, nakapiling natin ang ating mahal na reyna. Yan. Okay mga ka-Onyx, ano, ngayon ay papasok muna kami sa opisina, ano. Mas natutuwa ako ngayon mga ka-Onyx kasi magkasama na kami ng aking mahal na reyna sa iisang opisina. Dati-dati kasi, no, magkahiwalay kami ng opisina rito sa Calapan City. Pero nagpa-transfer ang aking uh, mahal na reyna, no, sa Human Resource Section na kung saan ito ay nandoon sa Camilmil office, no, magkasama kaming office na naroon. So ngayong araw papunta kami doon sa office, magkasabay kami dalawa mga ka-Onyx. At ito lang yung aming uh, service ngayon, ano. Yan, tricycle. So galing pa yan ng San Jose mga ka-Onyx, ano. And yung ating kasing piloto, ano, yung driver natin, ano, nasa Occidental Mindoro sila. Dahil sa Occidental Mindoro, merong outbreak, no, ng mga African Swine Fever. Alam niyo mga ka-Onyx, dito sa Mindoro provinces, no, sa Oriental at Occidental Mindoro ay marami na rin mga African Swine Fever. So kami ang responsible para tugunan ang mga peste at mga diseases pagdating sa animal diseases gaya ng African Swine Fever. Kaya nandoon yung ating mga kasamahan ngayon sa Occidental Mindoro para mag-conduct at sugpuin, no, tugunan ang problema pagdating sa African Swine Fever.
Hi mga ka-Onyx, lunch break na namin ngayon, ano? Kaya kailangan namin mag-lunch ngayon. And this is the first time, no, na magkasama kami ng aking mahal na reyna na kumain, no, dito sa opisina. Kasi usually, no, madalas parang hindi kami magkakilala, no. Kain niya sa kanya, kain ko sa akin. Pero this time, no, bilang couple, ay andun lang naman sa second floor yung kanyang uh, opisina. So umakyat siya dito sa taas, no, para makasama naman ako, no, sa aking uh, kwarto para dito kami mag-lunch dalawa, no. Ayan ang ating uh, mahal na reyna. Kasama natin siyang magla-lunch ngayon, ano. Kaya lang yung pinabili nating isda na pang-ulam, eh wala pa, no. Pero may baon kami, no. <laughs> Nagbabaon kasi siya, kaya nakikain na lang ako, no. So meron tayong uh, ayan, sayote, no, yung gulay natin mga ka-Onyx, yan. Sayote na may uh, sahog na sardinas. <laughs> And then yung isda na pinabili natin, hinihintay lang natin yung ating uh, kasama, no, para uh, meron tayong pang-ulam na isda naman. So dumating na yata, no, yung ulam namin na isda, no. So kinuha lang ng ating mahal na reyna. Ayan. Anong isda yan?
Bangus.
Tingin nga. Ay, ito mga ka-Onyx, oh, bangus.
Paano ba ito buksan?
Yan. So, yan yung ulamin namin, ano, bangus na paksiw. Yan. So, yan mga ka-Onyx, no? Uh, iwan muna namin kayo at magla-lunch lang kami sandali. Pakita ko lang sa inyo, no? Ito yung, uh, ito yung ating opisina rito sa third floor, ano? So, maliit lang siya. Ayan yung ating table. And pasensya na kayo, no? Kasi pink yung na ipagawa, no? Na kurtina dito sa ating uh, kwarto. Pero yung kurtina na yan mga ka-Onyx, no? Lahat ng kwarto rito sa opisina namin, lahat yan ay pare-parehas. Kaya pare-parehas na pink. Kahit sa second floor, as sa third floor, lahat ng bintana ay color pink ang aming kurtina. Okay? Kain muna kami. Ayan mga ka-Onyx, no? Pasado alas sais na, no? Ng gabi ngayong uh, oras na ito. At kumakain lang kami ng cashew nuts and then kami ay pauwi na, no, sa Canubing Uno. So magta-tricycle lang tayo mga ka-Onyx. Ito yung ating, yan, yung ating tricycle, ano. And dadaan muna siguro kami, no, ng Mercury at palengke, no, para bumili ng ilang uh, gamot tsaka ng ulam bago tayo diretso ng bahay sa Canubing Uno. Samahan nyo kami mga ka-Onyx. two fifty. two forty yon.
Ay, yung saging mo! Ay, saging ko! Ba't di mo nilagay dito?
Kinalimutan na ni ate. Sige, dito na lang ate, oh. Pakilo nga, pa, pakilo naman po.
Apo.
So, bili tayo ng isda, no? Tsaka ng pansabaw. Ayun, no? Bili tayo ng pechay siguro.
Sir, two fifty-seven.
Lahat yan? two fifty-seven? Sige, kunin na namin.
Ano pong gagawin?
Pa-slice lang ng ano?
Maninipis lang po.
Oo, tsaka pang sabaw, tsaka pang prito.
Sasabawan mo na din po.
Pwede. Kuha tayo ng sili, ano? Para sa pangsigang. Yan. Tsaka petsay. Magkano petsay, ate?
fifty ho.
Magkano pa?
fifteen.
fifteen? Ah, wala kayo medyo sariwa.
Wala na ho. Kaya mo na.
Kamatis. Kuha rin tayo ng kamatis. Ano? Ito na siguro to. Pwede na siguro yan. Kamatis. So, naghihintay lang yung ating mahal na reyna, no, sa tricycle. Narito tayo ngayon sa Canubing Uno, no? Uh, Talipapa o market. Ito yung itsura niya, no, mga ka-Onyx. Yan. Yung ating mahal na reyna, no, nag-text doon sa loob ng tricycle.
Ayan mga ka-Onyx, no? Naghahanap lang ng hinog na mangga yung ating mahal na reyna, kaya ibibili natin ang hinog na mangga. Ay ito, dito tayo sa Putasan. one sixty ang kilo, ano? Yung isa. Magkano ang kilo dyan, boss?
one thirty po.
one thirty?
Yes po. Tamis po siya, sir.
Ma ha? Matamis?
Sarap.
one thirty? Sige nga.
Ilang kilo po?
Ah, uh,
Ilang kilo po?
ayan mga ka-Onyx, no? Bumili tayo ng mangga para sa ating naglilihing mahal na reyna. Okay, let's go. Ayan mga ka-Onyx, no? Nakarating na tayo dito sa bahay natin, no? Kasama natin syempre ang ating mahal na reyna, no? So yun, namili lang kami ng aming pagkain, no? Inabutan namin dito si, si nanay, ano? So medyo naiinip yata si nanay dito sa bahay natin, no? Kasi naiwan lang siya mag-isa, no? Kaya sabi niya nagpahinga lang siya buong maghapon, no? So
Natulog.
natulog lang daw maghapon, ano? Nagpahinga maghapon. So tignan niyo mga ka-Onyx, no? Ang kung maaalala niyo, no? Ginamit na ng ating mahal na reyna, no? Yung regalo ni nanay na bag. Ayan, no? Nakita niyo ba? So naalala niyo, no? May ibinigay na regalo ang aking mahal na ina para sa ating mahal na reyna, no? So ginamit niya na, no? So Nay, so maraming salamat po sa bag na ibinigay niyo, ha?
Thank you po.
Ayan, no, gamit na ng ating uh, mahal na reyna, no, ni Dailin. Bagay na bagay, no? Kita niyo mga ka-Onyx, bagay na bagay yung bag, oh, suot na suot. Tsaka tignan niyo naman yan, ano? Naka maternity dress na yung ating <laughs> mahal na reyna. Tignan niyo, nagutom agad.
Pagod na ako, guys. <laughs>
Pagod na siya, no? Kasi maghapon nga naman nagtrabaho, namalengke pa kami. Ang tagal namin sa palengke, ang tagal din namin sa Mercury Drug, kaya medyo matagal siya naghintay at napagod, ano? So, tignan niyo yung kanyang maternity dress, no? Bagay na bagay din sa kanya, kita niyo.
Haggard na.
So, maternity dress ba yan o...
Hindi, pansimba ko talaga to.
Ah,
<laughs>
ah, pangsimba mo. So,
Kaso, pwede naman. Oh, maluwang naman siya. Kahit magbuntis pa ako ng buong malaki. Kasya pa siya.
so parang pwede na siyang pang maternity dress din. So, pangsimba daw yan mga ka-Onyx, no?
Yeah.
Kumbaga, yan yung sinusuot niya pag pumupunta ng church, ng simbahan, o ng meeting hall. So, pangsimba, pero pwede ng maternity dress, no? Bagay naman, ano? Lalo na yung suot niyang, no? Bag, ayan, no? Kita niyo naman, no? Nay, muli, maraming maraming salamat, ha.
Thank you po sa sponsor, Charon.
Sponsor doon sa bag niyo. Okay mga ka-Onyx, no? Pahinga na muna kami. So, magluto, kakain. See you next uh, tomorrow.
Isang libo.
Ayan mga ka-Onyx, no? Magdi-dinner muna tayo ngayon, no? So ito lang yung ating uh, hapunan para ngayong gabi, ano? Yan. Yung ating hapunan ngayon. So kasama natin syempre, no? Ang ating mahal na reyna, no? Pinapalakas niya ang kanyang baby sa sinapupunan, no? At saka syempre si nanay, ayun. So yan yung aming hapunan lang ngayon. May konting mangga para masustansya para kay baby. At saka sinigang na ano, no? Yan, sinigang na tuna.
Tuna.
Yan, mga ka-Onyx, no? Yan yung dinner natin. So, kamusta na ba yung ating baby? Oh.
Laging gutom.
Laging gutom? Bakit laging gutom si baby? Baka hindi mo naman pinapakain.
Nagpapalaki na ata siya talaga.
Nagpapalaki na.
Every thirty minutes talaga kailangan ko na kumain eh. Lagi akong gutom.
Every thirty minutes, kailangan mo kumain.
Kahit pa unti-unti. Mm. Kaya subo. Mm. Ano kinakain? Madalas ako sikmurain. Dapat laging may laman yung tiyan ko.
Madalas kang sikmurain. Bakit? Ano na ba status ni baby? Hello, baby. Kamusta ka na dyan?
Sinlaki na siya ng ano daw, plum. <laughs>
Sinlaki ng plum.
Plum.
Strawberry ba yung sinasabi mo na yan?
Hindi, last week strawberry.
Ah, last week strawberry.
Sinlaki na daw ng plum.
Ngayon, ah, sinlaki na ng plum. Hello, baby. Kamusta ng baby ko?
Ang dami na nanguhula, lalaki talaga daw.
Sabi ng mga nanguhula, lalaki, oh.
Ang dami nanguhula. Sabi ni Tita Dina kanina, sabi niya, Dailin, nakaupo ako sa upuan.
Yan mga ka-Onyx, ha. Oh, ano sabi ni Ate Dina?
Ko bakit po? Sabi niya, wala akong anak mo lalaki. Sabi ko, <laughs> ko bakit po?
Yan.
Sa itsura ko daw.
Ayan mga ka-Onyx, no. So, nag-i-enjoy kami rito kumain ng uh, mangga, no. Ito yung mangga na uh, piko, no. Piko na mangga. Yan yung pinabili kanina ng ating mahal na reyna, no. Kasi nga talagang yan yung kanyang uh, tawag dito?
Cravings?
Cravings, no. Kaya bumili tayo kanina. At meron siyang kinukwento sa atin, ano? Ano ba yung kinukwento mo kanina?
Sabi ko, nung bata kami, ginto sa amin yung mangga kasi walang mangga masyado pag sa probinsya, sa Negros.
Hmm.
So wala kaming manggahan. Di basta may mangga man, pero sobrang mahal. Tapos ang ginagawa namin, isang mangga, ilang kapatid, ilan na, ilan na, ilang kami maghahati doon, anim. Tapos, di sa isang mangga, may dalawang pisngi. Yung isang pisngi, hahatiin pa yon. So, apat-apat, gano'n.
Siyempre ako babae, ako maghihiwa.
Hmm. Okay.
Kakapalan ko yung <laughs> kakapalan ko yung sa part ng buto. <laughs> Akin na yung buto, sa kanila na ni Kuya yung pisngi. Hati-hati sila din maliliit. Wala na akong kontra, ako naghiwa eh. So, ang gagawin doon, bago mo bitawan yung buto, putla na. <laughs> Simot na simot na. <laughs> Kala mo hindi nakatikim ng mangga buong taon.
So, ibig sabihin mahirap pala ang mangga doon sa probinsya nyo.
Ganon. Oo.
<clears throat>
Sobrang bihira. Tapos ang mahal-mahal. Di ba, nanay?
Ngayon mga ka-Onyx, no, si ang ating mahal na reyna ay taga Bacolod, tama?
Negros Oriental?
Negros Oriental, no? So sa Bacolod, wala yata masyado mga mangga doon, ano? Kaya pagka nagkaroon sila ng mangga, sinasamantala nila yung pagkakataon na no, makakain, lalo na yung buto, no? Halos talagang wala nang balahibo, puting-puti na.
Putla na. <laughs>
Putla na, hindi pa rin nila binibitawan. So, ganun yung kanilang uh, karanasan, no, nung sila ay mga bata pa.
Nung bata pa kami.
Sa dami pa naman nila eh.
Yan.
Oo, tapos ang dami namin, isang mangga lang, hahatiin pa yun sa ilan kami kakapatid.
Sumara.
Lima. So lima, apat yung kuya ko, sa kanila yung pisngi. Yung isang pisngi hati sila doon, so tagdalawa-dalawa. Akin buto. <laughs> Yarn.
Yan mga ka-Onyx, no? Yan yung buhay ng ating mahal na reyna nung kanyang kabataan. Pero yung buhay niya ngayon, ito, no, halatang halata na mga ka-Onyx, no? Talagang nakabukol ng aming baby. Ayan, no?
Ano siya?
Hello, baby. Kamusta ka na? Hmm? Okay ka lang dyan? Ayan mga ka-Onyx, no?
Sumisipa, charot.
Sumisipa, no? Ang sabi niya kanina ng ating mahal na reyna, kasing laki na siya ng
Hintayin mo pag-ani. Ay, pag-ani na siya. Plum.
kasing laki na siya ng plum, no? Dati ay kasing laki ng strawberry. Pero ngayon, kasing laki na siya ng plum, no?
Strawberry.
Ilang weeks na ba si baby?
Eleven. Eleven.
So, naka eleven weeks na pala mga ka-Onyx, no? Magti three months na ba? Malapit na.
Next week. Three months.
So, next week pa na mga ka-Onyx, no? three months na si baby. So, malapit na, no? Parang,
Pero para lang akong ano pa rin, para lang akong may tawag doon, bilbil.
hello baby. Parang kailan lang, ano, may mamalay-malayan natin mga ka-Onyx, no? Lalabas na si baby. Naku po. Baby, okay ka lang? Palakas ka dyan.
Anong size na kaya ng bewang ko? Mga siguro mga sa twenty-nine na to or twenty, thirty na. Kasi hindi na kasya yung mga pants ko na twenty-five. twenty-six.
Ganun ba? Baka mga twenty-nine na ang sukat, ano?
Kung kailangan ko na mag-dress. Baka mga twenty-nine na siguro to.
Hello, baby. Kamusta ka na? Kiss mo na si Papi. Hmm? Mm. Mm. Yan.
Lalaki yan.
Pampabuenas lang yon, no? Mga ka-Onyx. Para daw lalaki.
Lalaki.
Lalaki yan, tinan mo. <laughs>
So, yun yung pinapanalangin namin mga ka-Onyx, no? Sana maging lalaki. Kasi nga, meron na kami unika iha, no? Kaya gusto naman namin ngayon ay maging lalaki naman yung ilalabas ng ating mahal na reyna. Yan, abangan natin yan mga ka-Onyx, ah.
Yung magtatatumbling dyan mula second floor hanggang dito. <laughs>
Oo. Yung sobrang likot.
Baka makita mo lang siya umakyat dyan. Ang boses mo, abot na doon sa tatlong bahay niya yun.
Masaya yun, yung maligalig na bata. <laughs> Gusto ko yung gano'n, yung sobrang maligalig, yung matumbling kung saan-saan. <laughs>
May ganun, ano?
So yung mga ka-Onyx, no? Abangan natin, no? Kung ano ang lalabas sa sinapupunan ng aking mahal na reyna. Sana nga lalaki, ano? Abangan natin mga ka-Onyx.
Sana, sana.